有人，
Ayun mga Pinoy, isang magandang magandang araw po. At araw po tayo ngayon ng linggo. Wala po kaming pasok ni Junjun. Hindi pa ako nakapag-update sa inyo kahapon, kaya i-update ko po sa inyo kung ano yung nagawa namin kahapon, Sabado. Sabado kahapon mga Pinoy. Tara po at ipakikita ko sa inyo. Nandito pa rin po tayo sa San Pablo. At maraming maraming salamat po doon sa patuloy na sumusuporta kay Boy Pinoy.
Wow.
Maakyat tayo mga Pinoy. Teka po at ipakita ko sa inyo. Ayan po yung kaibigan natin si Junjun. Oh, machong macho yan. Oh, ayan. Malaki ng muscle. Ayan mga Pinoy, yung ating ano, hagdan. Ano yan mga Pinoy, pantay na pantay po yan. Oh.
有人，
Kaya tayo. Dandahan lang mga Pinoy, baka tayo mahulog. Yan. Yan mga Pinoy. Nandito na po tayo sa taas.
Wow.
Oh. May bakal na mga Pinoy. Ano na po yan? Bale, dalawang patong na. Yung vlog po natin nung Biyernes, wala pang patong po ito. Ano pa lang, isang latag pa lang mga Pinoy. Ngayon, nakapagpatong na po tayo. Pero dito mga Pinoy, sa kabila wala pa. Ayan, single pa lang yung nakalagay namin bakal. Ayan po. Dito po sa kabila, yan, doble na po yan. Yan, ang bahay ni Boy Pinoy na ginagawa. Oh. Malapit lang po tayo sa simbahan. Ayan po yung simbahan. <coughs> Ah! Inuubo si Boy Pinoy. Yan mga Pinoy. Malapit na po tayo magbuhos. Baka po sa Lunes kaya Martes, mabuhos na tayo nitong slab. Ayan po si Junjun, oh, nagtatambay na naman. Layas yan mga Pinoy. Kung saan saan niya nagpupunta. Nandito po tayo sa second floor. Ah, masarap magtambay dito mga Pinoy, mahangin. Saka maganda yung tanawin pag nandito ka po sa taas. Kitang-kita mo rin yung paligid nitong ating ginagawang bahay mga Pinoy.
At doon po sa solid na subscriber at mga viewers ni Boy Pinoy, maraming maraming salamat po. <clears throat> Yan mga Pinoy, si Junjun no, pabalik-balik lang.
有人，
Naiinip na yan, uwing-uwi na yan mga <laughs> Pinoy. Mag-aapat na buwan, mahigit na po kami 3 buwan dito na hindi nakakauwi. Ay, dito po pala sa Laguna, isang buwan pa lang. Isang buwan sa, 2 buwan sa Pangasinan. <clears throat> Isang linggo sa Tarlac. Ay, kailangan natin mga Pinoy magtrabaho kaya kahit saan tayo itinatapon. At siyempre mga Pinoy, hindi natin naatrasan yan kahit anong trabaho, basta po marangal at patas tayo mga Pinoy. Hindi tayo nanlalamang sa ating kapwa. O, ito po ang ilalim. Yan, kompleto na po ng ano yan, ng bracing mga Pinoy. Yung itaas na lang po ang kulang ng bakal. Ayan si Junjun mga Pinoy, oh, nagpahinga, napagod kalalakad. At ito po ang aming barracks. Yan ang barracks namin ni Junjun.
Ganda yan.
Oo. Diyan po kami natutulog.
Aircon yan, aircon.
Ay, sa mata pala kami mga Pinoy natutulog.
有人。
Diyan lang kami nahiga sa aming barracks. So, ayan.
Aircon pati yan, ha.
Oh. At yan po ang ating aircon. Ayan oh, tingnan nyo mga Pinoy.